Pagtanggal sa trabaho dahil buntis? Bawal yan. Dapat walang diskriminasyon sa trabaho. Share nyo to para makatulong sa iba dahil narito ang inyong alas sa batas. Magandang araw, mga kakampi. Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Good afternoon, Attorney Chel. Pagkatapos ng maraming pag-application, may nahanap po akong trabaho last year. This year po naman po, kinasal ako. At ngayon, ine-expect na po ang first baby namin. Kinakabahan lang ako kasi ang tagal kong hinanap yung trabaho. Natatakot akong baka tanggalin nila ako dahil iniisip nila mahirap magtrabaho ang buntis. Congratulations po sa first baby! At maraming salamat sa tanong. Nanay, wala po kayong dapat ikabahala at ipag-alala dahil protektado ng batas ang inyong karapatan. Sa Responsible Parenthood and Reproductive Health Act o RA 10354 o mas kilala sa tawag na RH Law, ipinagbabawal ang panghihimasok ng mga employers sa mga desisyon patungkol sa reproductive health o family planning ng isang empleyado. Bukod dyan, malinaw sa batas na hindi pwedeng gawing konsiderasyon o basehan ang pagbubuntis sa hiring o termination. Malinaw ito sa Section 23(c) na nakasaad, pregnancy or the number of children shall not be a ground for non-hiring or termination from employment. Ibig sabihin, ang pagiging buntis ay hindi dapat maging dahilan para hindi matanggap sa trabaho o matanggal mula sa pagtatrabaho. Kung ginawa ito ng employer, may parusang pagkakakulong mula 1 month to 6 months o multa mula 10,000 to 100,000 pesos. O pareho, depende sa pasya ng korte. Kung ang may sala ay kinatawan ng gobyerno, bukod pa dyan ay may parusang suspension hanggang 1 year o removal at forfeiture ng retirement benefits. Hinding-hindi po nila pwedeng gawin yan sa inyo. At sana nakabawas ito sa takot ninyo. Muli, lubos na congratulations. Share nyo to sa mga kapwa mommy and daddy. Please like and subscribe for more legal guidance. At kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lang po sa ating free legal help desk, www.cheldiokno.com. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating alas sa batas. Tuloy-tuloy po ang ating pag-vlog para sa kaalaman at kapakanan ng lahat. Please like and subscribe na, mga kakampi. This channel is for you.